Five weeks, eight weeks, hanggang twelve weeks.
Gutom na kaayo si Wanda.
So maghanda lang po lagi ng mga gamot.
Hmm?
Ang sulfa
Gusto na mukaon si Wanda, ni dool sa ako. Gusto niyang magkain na daw.
Noong mga nakaraang post po natin ay nag-focus tayo sa Gumboro o Infectious Bursal Disease.
Magkain na daw dahil gutom na. No, Wanda? Ito yung ari aso na mga Wanda ganda.
Ang sakit na ito po ay maraming hindi nakakaalam, maraming hindi naniniwala,
Kahit na pangit, maganda sa amin. At saka palangga. Ayan, si Wanda ganda. Ang aso yung kanyang kuan, kulintas, silver, oh, parang gold.
maraming hindi nagbabakuna. Ah, ang isang magandang kwento po sa pagbabakuna ng Gumboro, fifteen years ago po si fifteen years ago, may kakilala tayong breeder manok sapagkat ang sabi nga niya, sako-sako.
Yan. Pala, palagi na sa akin mga kuan, lapit. Sa aking kuan, tiilan, gusto na rin itong kakain. Yan.
Sako-sakong sisiw ang dinadala niya sa butas
Ang bunding namin na aso. Ayun ang bunding
<laughs>
kada ibigin.
namin na aso.
Kaya sinubukan ko po siya kumbinsihin na magbakuna tungkol sa Gumboro.
Hmm. Kung kain lang wala nito.
A few months after our meeting, nagkita po kami, nasabi niya, dali palang magmanok, magpasisiw kung tayo'y nagbabakuna laban sa Gumboro.
Yan o, malaki. Ala, <laughs> si Dingo. Dingo. Yung palangga na mo na aso na maliit. Ayan. Dali lang ko, dali. Dali lang ko, dali. Dali lang ko, dali.
Chicken mates, ito
Hadlok.
Takot, takot sa akin.
na po ang ating Black Sabbath babies, fifty-four days old.
Cebuano lang gani.
At bukas po ay naka-schedule silang magpabanding sa W T C Lake Birds.
Ah.
Ang kinakain po nila ngayon, I C two mini
Hadlok, Lux Betty.
Hadlok si Dingo.
pellets at I C two crumbles combined.
Para sugba kami ng ulam ng sa aso. Ito yung ilang pagkain ng yellow. Ayan. Yung mga kain na lang ngayon. Luto, lutuin pa namin yung kuan. Mm, ka, uh, isda. Si Lovers, ito na si Lovers. Ay, kagwapo sa palalong. Aloy-aloy man ako eh. Mm. Ay.
Prinsesa!
Sa kanila, nasa karamihan sila sa araw, sa magandang bone development.
Sumpay-sumpay ka.
Kung titingnan po ninyo, two months old, akala kanina ang patuka. Yun pala, may kakompetensya sila sa loob. Na dapat po ay napupunta sa katawan ng ating mga manok. Andito po tayo sa Langilan. Ito po ang ating mga Black Sabbath babies ay sixty-eight days old sa ngayon. Katamtaman po ang laki, hindi po napakalaki ng katawan, pero maayos po ang pag-develop ng kanilang mga paa at ng kanilang mga patuka. Nakakagala po sila sa malawak na range area, nakakapag nakakakabig, at hopefully Maging maayos po ang
Hello guys, good morning. Ah, ngayon umaga, magpakain naman ako sa aking mga aso. Ano, na kinukuha ko na yung kanyang pagkain, hinuhugasan ko yung kainan nila bago magkain.
Isog.
Kain ng mga aso nga gwapo. Hello guys, nagkain ng mga aso guys. Hmm. Ayan, kain na sila. Ang si Jack. Hello. Hello. Ayan. Morning mga idol. Okay. Ayan guys, ah, uh, bali pito ito sila guys, mga aso. Ah. Ito ka pwede. Para waso pa. Ayan. Yung pagkain nila, piniritong isda at saka kanin na yelo. Bigas na yelo, corn. Mahal kasi ang kuan eh. Piniritong isda at saka kuan. Mais na yelo. Ah, busog na sila. <laughs> Spring kayo, hugaw na. Ah. Prinsesa. Ayan. Ayan. Good, sirada. Ayan guys. Update sa pagpakain sa aso. Ayan o. Mabuti yung aso i-vlog, may walang kuan, walang uh, may advertise. Yung manok wala. Walang advertise. Yan mga aso ko mga guys. Uh, sa sunod naman, uh, update sa pagpakain naman sa kanila, mga kalab. Kalabers. Mga kalabers ng ero. <laughs> Si Pulgoso yon. Ito ay si Pulgoso. Si Pulgoso, si Wanda Ganda, si Princess, si Betty, si Dingo, si Lovers. Yung isa, ito. Yung pinakamatanda, si, si Tisoy. Si Tisoy ito.